Yun, good morning mga kaisla. So ngayon ay mamamana naman tayo. So binigyan tayo ng magandang panahon. Ayan. So inano natin na low tide kasi para hindi tayo mahirapan. Kasi masakit pa rin yung ulo natin, meron pa rin tayong naramdaman na sipon tsaka ubo. Kaya hindi tayo nakapag-adventure. Kaya ngayon susubok tayo. Malay natin meron tayong blessing na maklaim ngayong araw. Kaya ano pang hinihintay natin habang kalmada pa. Let's go! Let's go na tayo mga kaisla. So dito tayo magsisimula. Punta dyan. Hanggang doon. So dyan lang tayo sa malapit kasi nga may nararamdaman pa tayo sakit ng ulo. Tara, let's go na tayo. Unang sisid natin mga kaisla ay nag-warm up muna tayo sa parte na mababaw para ma-ready yung ating katawan kung sakali meron tayong titirahin na isda sa ilalim ng dagat. Habang palalim ng palalim yung pagsisid natin mga kaisla, ayan. So nag-try tayo mag-fish call kung mayroong isda na lalapit. Kaya tayo palingon-lingon para agad nating makita yung pelagic na isda na dadaan sa atin. Kaya hindi naman tayo na-disappoint sa pagtawag natin dahil meron namang lumapit. Nung paangat na ako mga kaisla, biglang dumaan itong isda na ito na nakita natin, kaya agad natin binalikan. Ayan, sinundan natin, akala ko ay hindi natin tatamaan dahil nakita natin yung tamang distansya, kaya natin natira. Boom! Sa pool. Magandang pagkakatama mga kaisla. Is fine shot ang nangyari sa isda na to. Good size na to mga kaisla. Pang-ulam na.
Medyo matagal yung paglutang natin mga kaisla kasi nga ay medyo may kalaliman na ang parte na ito na sinisira natin. 8 meters nga pala ang lalim nito mga kaisla. Imagine, nakaya na natin magsisid ng 8 meters kahit medyo masakit yung ulo natin. Kaya ito, na-secure na natin. Ito yung unang isda na ating huli. Nung masecure ko na ang isda na ito mga kaisla, ay agad naman akong sumisid dahil meron akong nakitang asurahan. Good size na sana, kaya lang mailap. Kaya hindi natin natira dahil nga nag-aalin lang tayo dahil hindi natin makuha yung distansya dahil mailap talaga. At itong isa na indangan, hindi rin natin natira. Gawa nga ng medyo mailap. Kaya hinayaan na lang muna natin. Nung umangat na ako mga kaisla, napansin ko pa rin na andyan pa rin siya, yung surahan. Kaya binalikan natin, sinusubukan natin na tirahin. Baka sakali na mahuli natin. Pero ganun pa rin mailap pa rin siya. Ayan oh, marami kasing isda sa paligid na maliliit kaya hindi siya gaano active. Kaya yun, disappoint naman tayo na mahuli yung isdang surahan. Kaya hanap na lang tayo ng panibagong target. At eto mga kaisla, meron tayong nakitang sweet lips. Ang laki. Kaya lang na-excite tayo. Bigla nating nakalabit yung gatilyo kaya yun, hindi natamaan. Ganun talaga kapag sobrang excite natin sa isda na sobrang lapit na, hindi natin namamalayan na nakalabit na pala natin yung trigger. Another drop naman tayo mga kaisla. So susubok tayo kung makakadali ba tayo sa parte ng medyo malalim. Kaya ang ginawa natin nag-stay tayo ng kahit hindi gaano matagal, mga 1 minutes, nag-fish call na rin para kung sakali mayroon lalapit, meron tayong matira. Kaya nga palingon-lingon tayo sa gilid para makita natin kung may mga isda na pwede nating tirahin. At eto nga, lumapit ang isdang ito. At eto mga kaisla, ito ang nangyari. Kung saan na aangat na sana ako, saka naman siya lumapit. Kaya hindi na tayo nagdadalawang isip, tinira na natin. Buti na lang nadali natin.
Harlequin sweet lips nga pala ang isda nito mga kaisla. Ayan. So agad nating sinecure ang isdang ito dahil meron tayong nakitang lapu-lapo sa di kalayuan ng isda na to na nakuha natin. Kaya nung nasecure natin yung isdang ito ay agad natin binalikan. Sumisid tayo ulit pagkatapos natin masecure yung isda na to. Nung makita ko itong coral trout mga kaisla na tumitingin lang sa akin, nung papalapit tayo ng papalapit, so lumalayo naman siya. Kaya hinabol natin ng konting bahagya para tirahin natin. Yun nga lang, yung pagtira natin, eh sablay, sayang. Papunta kasi sa parte na malalim kaya medyo sumakit na yung ulo natin dahil malalim na talaga yung nilangoyan niya. Kaya di natin kaya. Sinubukan ko namang mag-dive sa malalim mga kaisla. So nag-try magtawag ng isda baka kung sakaling meron. Nag-stay tayo ng medyo matagal sa ilalim. Yun nga lang eh wala tayong makita o walang lumapit na isdang pelagic. Kahit anong fish call natin, wala talaga.
Ah, sablay. Ah, grabe. Ang sakit ng ulo. Sakit. Para magsashallow pluck tayo sa ilalim. Tagal-tagal na nito tayo hindi nakapag spear fishing kaya relax lang tayo. Huwag natin pilitin kung hindi natin kaya. Kaya dahan-dahan na lang tayo pauwi para at least safety tayo. Yun. Umahon na tayo. Kasi nga eh sobrang sakit talaga ng ulo natin. Kasi galing tayo sa ubo, sipon. Hindi natin masyado kaya yung pinakamalalim kasi sumasakit yung ulo ko. So yun, wala tuloy tayong gaanong huli. Pero at least kahit papaano eh na-try natin magsisid sa mga 6 meter. Kaya lang eh talagang sumasakit yung ulo natin gawa nga ng ubo tsaka sipon. So kailangan pa natin magpakondisyon bago sisisid tayo ulit. So yung huli natin yun lang. So ito lang pala yung ating nadali mga kaisla. So ayun lang yung ating nadali. Yung iba hindi natin nakuha ng camera kasi nga eh yun nga, sumasakit yung ulo natin, napipindot natin yung ating camera. No? So sana bawi na natin sa susunod. Sana makadali tayo ng malalaking isda. Maraming salamat sa inyo lahat mga kaisla. Patuloy pa rin po nagpapasalamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at lalo-lalo po sa panonood. Maraming maraming salamat po.